Ito nga pala ang pinaka-common at pinaka-requested na camshaft. Kaya napakarami nagtatanong sa akin ito, ang L H K Stage two camshaft. At ito ay papalit natin dito sa ating E S R na camshaft. Bali nagamit ko na tong, uh, E S R na to. Ayan, at okay naman na okay na okay na okay siya. Pero dahil nga marami nagre-request ng L H K ay umorder ako nito at atin ngang isasalpak to. Ayan ang ating L H K Stage two. Napakarami nagtatanong sa akin ng tungkol dito sa L H K na Stage two at ngayon ko nga lang to gagawa ng video. Matagal na rin ako nakagamit ng ganito, so ngayon ko lang gagawa. At napakadali nga pala magsalpak ng L H K na Stage two sa big valve dahil wala ka nang tatabasin. Wala ka na talagang tatabasin sa big valve. Pero sa stock valve natin o sa stock cylinder head natin, marami tayong tatabasin. Magbabawas pa tayo ng retainer or pwedeng gumamit tayo ng Fangmio. At syempre, yung ating uh, pinakasasalpakan natin na yan, yung uh, pinakaloob niya ay magbabawas pa rin tayo. So magpapamachine shop pa tayo para maisalpak natin tong uh, L H K na Stage two dahil lalakihan po yung pinakabutas nung uh, iniikutan netong ating mga cam lobe. Ayan ah, lalakihan pa siya. So yung iba nagpapamachine shop at pagdating sa retainer, yung iba ang ginagamit nila pang Mio. So itong L H K na Stage two ay ganun ang gagawin natin pagka nag, uh, gumamit tayo ng stock na head natin, ano. Pero marami naman ang diskarte at alam ko naman na sobrang dami na rin nakagawa ng mga ganung uh, diskarte na sinabi ko sa inyo dahil dati nga ay nasalpak ko to sa stock head at ayun nga yung aking uh, ginagawa. Ano. Ngayon sa big valve naman, magkaiba kasi yung uh, pinaka profile ng uh, big valve na cylinder head kumpara sa stock. Kaya ayun, dito ay sinukat ko na rin to syempre at wala talagang katama-tama to. At sureball ako dyan, kahit yung Showa na six point eight walang tama, kahit itong E S R na six point zero walang tama sa big valve natin. Kaya kung ako sa inyo ay magpi fifty-seven kayo, pero touring lang din naman actually. Actually yung uh, stock ano, stock uh, valve and uh, big valve naman, almost same lang talaga sila para sa akin, ano. Sa lalo kung touring lang yung gagawin nyo, almost same lang talaga sila. No, uh, ako lang, ang suggest ko lang ay uh, itong uh, big valve upang uh, hindi na tayo masyadong uh, mahassle, ano. Parang uh, dito kasi sa big valve, so kung napanood niyo yung uh, previous video, ayun, uh, madali lang yung mga ginawa natin dito. At sa isa kasi sa stock ba, sa stock na ano natin, head natin, yun na nga magpapalaki pa tayo ng pinaka iniikutan ng ating mga cam lobe. So ayan, yung sa may uh, loob mismo nitong uh, cams natin, yung iniikutan niya, ayun ay papalakihan pa natin kasi tatama eh, tatama.
Ah, ayun, ah, ngayon ay eto na, pakita ko na sa inyo na kinabit na nga natin yan. At syempre dito sa pagkakabit natin ay ganun pa rin yan yung ating uh, pinaka-set. Kung ano pa rin yung sa E S R cams natin, yun pa rin yung set niya. Stock timing gear pa rin tayo, no. Uh, pwede tayong uh, gumamit ng ano, ng uh, degree wheel, uh, pati yung ano, yung talagang para malaman natin yung pinakasentro na itong uh, cams natin. Pero kung tulad ko nga kayo na D I Y at medyo hindi pa ganun yung kalawak yung ating uh, knowledge tungkol sa pagkakarga, uh, kahit eto nga stock lang, walang tama. Uh, kahit yung overlap nito, walang tama. So na double check ko na rin yan. At ayun, uh, malayo pa to, parang almost ano pa nga ito, eh, parang one millimeter pa mahigit, no, sa overlap etong uh, cams na to. Kasi etong cams na to ay ginawa para panturing lang, hindi naman to totally ginawa pang race. Kasi kung pang race talaga ang purposes nyo, mas maganda ay magpasadya kayo ng camshaft. So marami nang gumagawa ng camshaft dyan uh, sa Facebook, at mapakadali na ngayon magpagawa ng camshaft, unlike before na talaga maghahanap ka pa. Ngayon ay eto na. So pansi, napakatahimik, napakatahimik talaga.